Hello guys, good afternoon. Yan, ihatid ko pala sa aking pinsan itong pasalubong ko kinanay. Kahit papaano is mabigyan ko naman siya ng pasalubong, 'di ba? So yan guys, no, magkikita kami ng aking pinsan sa Boracay Restaurant. So fast forward, nandito na pala ako at patapos na yatang mga taong to, hindi man lang ako inintay. To tingnan nyo naman ang daming handa, uh, ano dito, mga pagkain, no. May pahanda yata ito para pag-uwi niya. So yan guys, no, ang dami namin. Tapos yung dalawa dyan is bago ko pang kilala. Yung the rest is mga kilala ko na yan. Nakikita niyo na sa mga vlogs ko. So yan guys, no, maraming kumakain pala sa restaurant. As in, dami. O eat all you can kasi itong restaurant na to. So yan no, ang daming kumakain dito. Mga Pilipino rin, mga kababayan natin. Kapag sweldo, nandito sila tumatakbo at kumakain kasi nga sulit na sulit yung ano, sulit na sulit yung bayad mo kasi marami silang mga recipe dito. So yan guys, no, kain po tayo, nagkukwentuhan kami, nagtatawanan, ganyan talagang buhay, charot. So yan guys, no, sabi ko, ano ba itong binigay niya sa akin, tira-tira lang. Sabi nila, sulitin mo yung thirty-seven na ibabayad ko, magkuha ka pa ulit. Siyempre, sabi ko sa kanila, intro lang yan, mag-intro muna tayo. Hindi pa ito yung final. Tatayo pa ako at kukuha ko ng pagkain, di ba? <laughs> Sinama nila kasi dito yung marami kumain. So yan guys, yung kanilang mga pagkain dito. Di ba? Nakakatakam, ang daming ulam. Oh, di ba? Dalawang klase yung kanin nila dito. So, hindi ka mahihirapan magpili. May mga ano sila dito, mga dessert, oh, di ba? Kumuha pa ako. Ay nako, sabi ko sa inyo eh, intro lang yun eh, kukuha pa ako para sa akin. Charot. So masarap pala yung kanilang turon dito. Tapos yung manok nila, in fairness, ngayong araw na to masarap yung manok nila. So dito lang yan, malapit lang sa Souq Waqif. Kapag pumunta ka dito, is alam na alam nyo na yan. So marami kasing may iba na hindi alam yung restaurant na to. Sa ano lang talaga ito guys, i-pin nyo lang sa Uber nyo yung pangalan ng restaurant na to. So dito na kayo, so tapos sa kabila is ano na, mag-walk ka lang ng five minutes, Kabayan Souk na. So yan guys, no, nagkukwentuhan na. Hay, magkano kaya yung ano, nakain namin. Tapos alam nyo ba, nakabayad pa sila ng extra guys kasi nga hindi nila inubos. Tingnan nyo naman yung sa mesa. Hindi nila inubos yung pagkain. Nakabayad sila ng is, uh, extra thirty-seven. So yan, oh, <laughs> nagtuturuan pa itong dalawang to. So yan, maraming maraming salamat pala. twenty-nine, ano na tayo, followers na tayo, 'di ba? twenty-nine K followers na tayo. twenty-nine, ano yun? So maraming maraming salamat sa lahat ng nagsusuporta sa akin and thank you. Pauwi na pala kami niyan. O, di ba? Ang init. Huwag na kayo lumabas, mainit. Sabi ko nga, kung hindi ko lang ihatid sa pinsan ko, hindi na ako lumabas. Ang init, grabe, super init, guys. Masusunog yung skin ko. Sana all. Hindi naman maputi. Kasi, di ba, masusunog talaga. Thank you.